Alam niyo ba guys, nakita niyo ba sa isang video ni Miss Chelsea Manalo nung nakita sila ng may uh, owner ng Miss Universe? Tapos merong isang photographer doon. <laughs> Ah, natulala talaga siya kay Chelsea Manalo ba? <laughs> Nakikita talaga yung pag, parang andun siguro yung napahanga talaga, napatulala talaga siya, ano. Gandang-ganda siya kay Chelsea Manalo. Iba kasi ang facial expression niya, no? At last, nagkita din sila, no? Ito, pakita na natin sa kung paano siya natulala ba. Uy! <laughs> Natulala talaga siya. Grabe yung tingin niya. Oh my God. And at last, nakita din sila. Miss Universe Chelsea Manalo. Abang tinginan, guys. Agay! Agay! Ah, grabe no, may kilig moments. But anyway, basta iba lang talaga yung ano niya, yung parang, andun yung ano ba, yung, basta ang ganda, ang ganda. Parang na, kinilig lang talaga ako. Yun lang ang gusto kong ipakita. Di ba sabi ko nga sa inyo na, ang beauty ng ating bansa naman talaga, eh, mostly <laughs> naman talaga, marami at marami talaga nagkakagusto ng afam dahil sa kulay talaga natin. At syempre sa kulay naman kasi ni, ni Miss Universe Chelsea Manalo ay ano ng um, iba ay mix din, 'di ba? So lalong maganda kasi ang pagkamorena niya. So yun lang. Pero in fairness ga, talagang ang ganda, ang ganda nila tignan, no? Ki- nakakakilig lang.